Hello mga kabutingting. Magandang araw pong muli sa inyo lahat. Big love shoutout sa atin lahat. May update ako sa inyo mga kabots. Tingnan niyo ang bahay ko. Kung bakit napakagulo. Parang may nag-away ditong tatlong kabayong naghabulan sa loob. Sabog ang gamit. Lahat ng gamit, di na maintindihan kung saan nakapwesto. Sabog ang mga gamit ko sa loob, hiwa-hiwalay na.
I'm so tired.
Kasi mga kabutingting, minsan nung lumakas ang unos, na nagkaroon tayo ng bagyong Carina ba yun, nakaraang buwan. Dito sa lugar namin, ay inabot kami ng baha. Ayan, tumaas ang tubig hanggang dito sa aking flooring. Kaya nangyari, binago ko. Nagpatambak ako dito. Ayan, flooring na yan, pinatambakan ko. Pinataas ko. Palibasa may mga gamit, ay palipat-lipat ang gamit. Kaya ayan, ang gulo-gulo. Ngayon, ang bahay na to ay under renovation. Pero mga kabots, halos nasa kalahati na rin naman ako. Ayan. Nabago ko na ang kisame. Namasilya ko na yan. Bago ang dingding na bagong palitada, na-skim coat ko na din. Update lang ito. Eh, pinakita ko lang sa inyo na ang magulo kong bahay na parang may nag-away-away ng tatlong kabayo. Naghabulan sa loob. Ayan mga kabots. Ito may halo po nga akong simento. Inaayos ko yung bagong gawa kong lababo. I-finish ko muna bago skim coat ang mga tagiliran. Ayan. Ang dahilan niyan ay ang baha. Nagsalubong ang tubig ulan at saka ang hightide kasi malapit kami sa dagat. Hindi kaagad nakaalis. Inabot kami ngayon ng baha. Ito na. Hindi rin ako nakatiis. Siyempre. Ayan. Aking binutingting. Malapit nang matapos, update ko ulit kayo. Abangan na lang mga kabots. Tingnan nyo mga kabots. Saan ka ba naman nakakita ng upuan nakatungtong sa ibabaw ng lababo?
Bago. Yung ref, tagilid. Hindi naman yan naka-on kasi hindi nga namin magamit dahil sa gulo dito sa loob. Nandun kami sa kabila ang bahay nagluluto sa kakambal nito. Diyan sa Makalipas ang ilang araw, sa tiyaga kong pagbubutingting, ayan, nagkaroon na ng pagbabago ang dating magulong bahay. Sa ngayon, ayan, magulo pa rin. Nakakapag-tiles na ulit ako, maibabalik ko na yung dating flooring na dati sinira ko dahil sa baha. At mataas na siya, hindi na siya inabot ng tubig, ng umulan uli ng malakas dito. Yung bandang gilid na lang yun ang hindi ko na ita-tiles. Mga siro ko yan. I-update ko rin naman kayo pag natapos ko na itong pag-renovation ng aming bahay na talaga namang napakagulo. Mga gamit lang ang makalap. Hindi naman si Kabutingting. Huh? Ang hagdan, isa pa yan. Dating hagdan namin, babaguhin ko rin yan.
Go away.
Kaya abangan nyo po. Itutour ko ulit kayo dito sa loob ng bahay ko pag ito nayari na. Ilang pirasong tiles na lang, okay na yan. Mayayari na uli at babalik na sa dati ang magulong bahay ni Kabutingting. So guys, hanggang dito lang muna ang ating video pang-update. Sa lahat, maraming salamat sa mga aking tagapanood dyan. Mega love shout out. At huwag natin kakalimutan na <clears throat> baka naman, para naman lagi po kayong ma-notify ng i-upload ko pang mga videos.